So ito na, mga kababayan, unahin po natin itong kay Sara Duterte. Naku po, ano nga ba yung kay Sara Duterte, Ken? Ito na mga kababayan, handa na nga ba si Vice President Sara Duterte, mga kababayan, sa kanyang panibagong impeachment complaint? Nako po, eto na, handa na nga ba si Sara, mga kababayan? Kaya kung handa na, like, like, like po tayo. Ay, pantay po natin yung like. Ito po mga kababayan yung ating pag-uusapan. Dito po mga kababayan sa isang balita, balita po ito mga kababayan ng regional news, no? GMA Regional TV, na kung saan si Sara Duterte daw ay handa na sa paparating na impeachment complaint laban sa kanya this coming February. Bakit nga ba mga kababayan? Alam na ni Sara at handa na si Sara. Bakit? Ginamit na naman ba ang kanyang confidential fund para malaman niya na merong impeachment na paparating? Ito po, pakinggan niyo mga kababayan. Pero bago ko po i-play, nais ko pong ipaalala sa inyo, Bisaya po ito, itatranslate ko na lang.
Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco.
Magandang hapon daw. Magandang hapon, Mindanao. Ako si Sara Velasco. Hindi siya si Sara Duterte ha, reporter po siya. Si Sara Velasco. Continue.
Dili na matud pa matingala si Vice President Sara Duterte kung dunay mosunod nga impeachment complaint batok kaniya hangtod 2028. Lakip matud pa kini sa mga lakang sa mga kalaban sa politika aron mapugngan siya sa posibleng kandidatura sa 2028 presidential election.
So ang sabi mga kababayan dito sa GMA Regional TV, Davao Station, hindi na daw nagtaka si Sara Duterte na mayroong impeachment complaint na paparating laban sa kanya kasi nga mga kababayan, yan daw pong impeachment na yan ang panglaban kay Sara para hindi daw umano matuloy ang pagtakbo niya bilang presidente sa 2028. Sabi ng reporter. Bisaya yun ha, translate ko lang. Mga DDS, wag na kayong umasang i-translate ko pa sa inyo. Bisaya na ito. Imposibleng hindi nyo pa rin naintindihan yan. Alam ko naman bobo kayo, pero hindi kayo bungol. Di ba?
Ani report ni Argil Relator.
Sa karon, wala pa'y nadungog si Vice President Sara Duterte kung dunay magsumite og impeachment complaint batok kaniya sa sunod tuig. Hinuon, ginalauman matud pa niya kini.
Gikan sa palpak nga pagduso sa People's Initiative, issue sa pagpamayad sa mga congressman aron mo pirma sa impeachment, ug karon planong pag-amyenda sa konstitusyon.
Lahat yan.
Oh, so, yun ang sabi niya, mga kababayan. Sa ngayon daw, wala daw narinig si Sara na mga haka-haka, chismis at maritisa na may impeachment complaint laban sa kanya. Pero ang katunayan daw niyan, ang impeachment daw ay hindi daw talaga para sa bayan. Ang impeachment daw ay para, no, sa mga palpak, no? Palpak na People's Initiative na isinulong noon ni Martin Romualdez, no? At yung pagbayad sa mga congressman na pumirma laban sa kanya, laban sa pagpirma sa kanyang impeachment. At ngayon naman daw ay ang pagdating daw dito sa nangyari ngayon ng mga flood control, fraud control, keme-kemerot. 'Di ba? Oh, sabi ni John Aplicio, nakamagkano ba kota mo sa pagiging anti-Duterte mo? Wala akong pakialam at wala akong kota. Bakit kailangan ba magkaroon ng kota? Ha? Bakit ba kailangan magkaroon ng kota dito para sa maging anti-Duterte? Bakit? Ikaw, tanungin kita, magkano ba ang kota mo para sa mag-anti-Marcos ka? Itanong ko sa iyo pabalik ang tanong mo, John. Yeah? Kung masagot mo yan, yun ang sagot ko. 'Di ba? Period. So yun po yun, mga kababayan. Ang sabi ni Sara Duterte, wala pa daw siyang narinig na panibagong impeachment laban sa kanya. Pero handa na daw siya at alam daw niya kung ano ang laman ng impeachment, kung para ba talaga sa kanya. Kasi daw po, para daw pambangga ito kay Sara na hindi tumakbo bilang presidente sa 2028. Alam niyo, sa totoo lang, mga kababayan, hindi na po kailangan ng impeachment. Yeah? Para lang magkaroon ng pangbangga kay Sara, Diyos ko. Kahit patakbuhin niyo si Sara ngayon, ura-urada, hindi mananalo yan. Putang ina. Baka mag-challenge na naman ako, magpupugot ako ng ulo. Ah, kung manalo yan, luso. Mga kababayan, ako na mismo nagsabi. Magpupugot ako ng ulo kung manalong presidente sa 2028 yan. Ah, wala na, yung digong-digong niyo magilit ng leeg. Ano paliliigin niyo eh, 110 years old siya bago makauwi sa Pilipinas. Ah, kaya ako na naman magsabi, magpugot ako ng ulo kung manalo sa 2028 yan. Loso. Yeah? Magtawag, eto, i-challenge ko ngayon ha. Ngayon, ura-urada, magtawag siya ng rally. Kung umabot ng 1 milyon, utot mo, Sara. Paniwalaan kita. Yeah? Bagong hamon ko yan. Kung manalo si Sara presidente sa 2028, pugotin ko ulo ko. Mark my word. Yeah? Ah. Kaya sabi ko sa inyo, mga kababayan, kahit walang impeachment complaint laban kay Lustay, Walang kaming pakialam. Bakit? Wala namang kwenta yan. Ah, she is useless. Di ba? Continue natin, mga kababayan.
Yan, ginagawa nila para tanggalin ako sa 2028, sa posibleng kandidato sa 2028 presidential elections.
Oh. Ma'am Emma, maraming salamat. Ambisyosa.
Dili na matud pa matingala ang bise kung dili maundang ang pagsumite og impeachment complaint batok kaniya hangtod sa 2028.
Oh. Oh.
Hinuon, nakaandam na matud pa ang ilang mga abogado aron tubagon ang mga akusasyon.
Hanggang ngayon, by the way, walang attachments ng evidence, ng pieces of evidence at all. Hiningi namin ang mga sinubmit ng House of Representatives na ebidensya doon na sumusuporta doon sa articles of impeachment nila. Wala.
Kay wala matud pa misaler ang planong taktakon ang bise sa posibleng kandidatura niya.
Ah, nanghingi daw siya ng evidence laban sa impeachment complaint, wala daw. Paanong wala? Paanong wala? Eh, nag-file ka nga ng motion for reconsideration eh. Di ba ang sabi mo, gusto mo bloodbath? Tapos nag-file ka na dapat ibasura ng Supreme Court. Tapos sasabihin mo wala. Hindi pa ba sapat yun, Sara, yung 7 articles of impeachment? Napakasinungaling talaga, no? Napakasinungaling. Wala daw ebidensya yung mga impeachment laban sa kanya. Talagang nagiging useless yung mga evidence laban sa'yo kasi hawak niyo sa leeg ang Supreme Court. Di ba? <clears throat> Oo. Kaya nagiging useless yung evidence. Kasi bakit? Hawak niya sa leeg yung Supreme Court eh. Di ba? At diniklarang unconstitutional. Di ba? Pero kung hindi nyo dinaan sa Supreme Court yon at dinaan nyo sa Senado yon, kinalkal yon isa-isa, aba, Sara, sinabi ko sa'yo, ngayon sa ngayon, nakulong ka na, pareho kayo ng tatay mo. Oh, baka doon ka pa tumira sa Quezon City. Di ba? Diyos ko naman, Sara, paano nangyari na wala daw evidence, nanghingi daw sila, yung kampo nila ng evidence laban doon sa Congress? Anong walang evidence? Eh, impeach ka na nga sa Congress, eh, sa Senado na lang hindi. Nga, napakasinungaling talaga, no? Alam nyo yung sinungaling, anak ng magnanakaw yan. Anak ng kriminal. Oh, anak yan ng nakakulong <laughs> sa daig. Grabe kasinungaling, oh. Pakinggan ninyo, ah. Wala daw ebidensya. Ah, hiningi daw nila. Ah, yung impeachment complaint, wala daw evidence. So ipakita. Pakinggan nyo, ha.
Mga akusasyon.
Hanggang ngayon, by the way, walang attachments ng evidence, ng pieces of evidence at all.
Hiningi namin ang mga sinubmit ng House of Representatives na ebidensya doon na sumusuporta doon sa articles of impeachment nila. Wala.
Kay wala matud pa misaler ang planong taktak.
Putang ina, wala daw. Wala, pero bakit dineclared ka na impeach sa Senate? 'Di ba? At bakit manghihingi ka pa ng evidence sa Senate, sa Congress kung impeach ka na nga? 'Di ba? Alam mo, sa totoo lang, Sara, wag mong linlangin ang tao. Bobo lang na tulad mo ang maniwala sa'yo. Paano nangyari na walang attachment of evidence ang Congress, i-impeach ka na nga doon? At bakit kailangan kukuha ka pa? Wala na, zero ka na doon sa madaling salita. Papel ka na lang na apak-apakan na pampahid sa tae ng aso, pampulot at ibabalot, itapon. Ganon ang tawag sa'yo. Apakasinungaling talaga, oh. Talagang wala, walang <laughs> evidence kasi impeach ka na dun eh. Yeah. Sa madaling salita, abo ka na lang dun. Yeah. Tanga-tanga. Lilinlangin. Alam nyo, tingnan ninyo, ganan sila manlinlang sa mga DDS. Naniniwala naman yung mga DDS sa kanila. Kasi mga bubo nga. Di ba? Diyos ko ba? Sasabihin mo walang evidence, naka-archive na sa Senate. Ito sa totoo lang, mga DDS nanood sa akin, naniniwala kay Sara na wala daw mga attachment of evidence. Ah? Eh ano yung naka-archive? Huwag kayong tanga. Hindi yun basta-bastang makuha ni Sara. Yung naka-archive na yun kasi naka-archive yun. Tsaka lang bigyan si Sara pag bubuhayin ulit yun. Oo. Nako, abangan natin yan. Yung sinasabi niyang wala daw, attachment of evidence. Tignan natin kung buhayin ulit yung naka-archive sa Senate. Ewan ko lang sa'yo, Sara, yung sinasabi mong yan. Alam niyo, kanina, yung matanda, ang sabi niya, nasa Netherlands daw ang International Human Rights. Bakit daw hindi nasilip ng International Human Rights si Digong na 80 na hindi pa pinalaya, ay matanda na? O baka nakalimutan ninyo, ah? Katulad yan kay Sara, sabi ni Sara, wala daw evidence. Ano yung naka-archive? Walang evidence, eh, hindi nga kayo papayag na kalkalin. Nagbagsak ka nga ng 16 na abogado kasi natakot kang malaman yung mga joint account ninyo, yung mga bangko ninyo, yung perang nanakaw ninyo at mga perang galing sa droga. Di ba? Oh, tapos sasabihin mo walang evidence. Putang ina, nanginginig ka nga eh. Di ba? Pinaghahampas-hampas mo nga yung pader kaya nagkasugat-sugat yung braso mo. Nung nalaman mo yan na may ganyan, di ba? Nababaliw ka nga kakahanap mo ng 16 na abogado kung paano mo banggain. Tapos sasabihin mo, walang evidence. Diyos ko, abangan natin sa February. Nga, handa na daw siya eh. Oh, abangan natin. Pulong Youthman, mega love shout out.
Di ba? Sasabihin na walang evidence, abangan natin sa February pag in-archive yung naka-archive na impeachment sa Senate. Magpasalamat ka, Sara, kung si Chiz Escudero ang babalik na Senate President. Pero kung si Tito Sen mananatiling Senate President, ay good luck na lang sa'yo. Yon ang pinakalat ngayon, mga kababayan, ni Sara Duterte na wala daw ebidensya ang Congress sa impeachment laban sa kanya. Wala ka talagang makuhang impeachment doon kasi na-impeach ka na sa Congress. Pero ang hanapin mong evidence, wala kang makuhang evidence sa Congress. Bakit? Impeach ka na doon eh. Yun ang katotohanan. Kaya nga ipinasa na ng Congress sa Senate. Ang problema lang sa Senate, inutot-utot ni Chiz Escudero. Kaya hanggang sa naging archive. Oh. Ngayon, malalaman naman natin yan eh. Pag binuksan yung naka-archive, evidence ba hanap mo? Pumayag ka na buksan yung naka-archive. Hindi yung magpapakampi kayo sa ano, sa Supreme Court. Oh. Pumayag ka. Huwag kang mag-file ng motion for reconsideration. Yeah, at huwag mong hawakan sa liig yung Supreme Court na para ideklarang unconstitutional yung pagpapa-impeach sa'yo. Yeah. Oh. Diba? Dapat ganon, Sara, isabi mo yung totoo. Merong ebidensya. Pero naka-archive lang kasi hindi pumayag si Sara at hawak niya sa liig ang Supreme Court at si Chiz Escudero at the time. Kaya nga minadali ni Joel na session is adjourned. Ayaw, sabi nga, anong sabi nung dean ng UP? Mahirap bang intindihin ang salitang forthwith? Yeah. Ito, parinig ko sa inyo ha. Kaya nga sabi nga ng dean ng UP kay tawag dito, kay Chiz Escudero, UP graduate. Oh. Graduation Chiz Escudero binira. Oh, kita nyo ha, anong sabi?
Tell me, ano ang silbi ng utak at talento kung walang prinsipyo at tapang upang panindigan ito? Imagine, isang salita, iisang salita, forthwith, ay ayaw intindihin ng nanunungkulan sa Senado.
Diba? Oh.
UP graduate, ha? At binigyan pa ito ng bagong kahulugan. Hindi agad, forthwith, kung hindi 4 na buwan makalipas.
Diba?
O dili kaya kapag may panahon pa ang Senado. Dagdag niya, kasalanan ng mga gumawa ng ating saligang batas ang di umano'y kalabuan ng salitang forthwith. Dapat daw, sa halip nito, ginamit ang salitang immediately.
What utter nonsense.
'Di ba? Kasalanan daw ng mga abogadong gumawa sa saligang batas ng salitang forthwith. Bakit daw hindi ginawang immediately? Putang ina, kahit hanapin mo sa anong diksyonaryo yan or kahit lexicon, scientific name ng dictionary is lexicon, ang forthwith ay nangangahulugang immediate, madali, bigla, agad-agad. Yeah? Diyos ko, pag sinabi pala nating lexicon, bakit pahirapan pang bigkasin? Meron namang word na dictionary, bakit sabihin lexicon? Oh, bakit sasabihin ninyong Moringa Oropera? Eh, pwede mo namang sabihin malunggay, di ba? Bakit pahirapan mo pa ang tao? Tanga. Na? Pareho sa'yo, tatawagin ka bang Chiz Escudero? Eh, hindi ka naman Chiz. Dapat sa'yo, Francis Chiz Escudero ka eh. Na? Di ba, alam niyo sa totoo lang, oh, kung alam mo pala gusto mo pangalang Chiz, dapat tinagal mo na yung Francis. Diba? Napakasimple lang mga kababayan. Bakit daw ginawang forthwith, hindi na lang ginawang immediately? Eh, hinaba pa. Forthwith, kabilis-bilis lang kaysa sa immediately. Oh, di ba? Kaya yan mga kababayan. Ah, Diyos mio Marimar. Ah.
Batch 2025, hindi ito usapin ng talino, kundi ng kawalan ng prinsipyo, ng pansariling ambisyon, ng transaksyong pampulitika sa pagitan ng mga mahigpit na kumakapit sa kapangyarihan.
Diba?
Remember this, if money is your sole and abiding purpose, you need not even try to be human. Tell me, ano ang silbi ng utak at talento kung walang prinsipyo at tapang upang panindigan ito? Imagine, isang salita, iisang salita, forthwith, ay ayaw intindihin ng nanunungkulan sa Senado.
Diba? Oh, tapos sasabihin ni Sara ngayon, walang evidence. Putang ina, edi sana hindi binago ni Chiz ang meaning ng forthwith. Hindi na sana niya sabihin immediately. Yeah? O bakit mo pahabaan pa ang salitang forthwith at gawin mong immediately? Yeah? O, katulad niyan, pabili po ng paracetamol. O, anong generic name ng paracetamol? Di ba? Bakit mag-generic name ka pa kung meron namang paracetamol na salita? Di ba? O, tapos sasabihin, walang evidence? Hindi nyo nga naintindihan yung salitang forthwith eh. Madaliin eh. Agad-agad eh. Oh, eh kung walang evidence, hindi sana inagad-agad nyo na. Ah, lulukuhin nyo pa yung mga Pilipino. Huwag nyo itulad kami. Iba utak namin sa utak nyo, mga DDS. Yeah. Yung mga utak ninyo, <clears throat> kapag sinabihan kayo ng mga scientific name, mga generic name, hindi nyo alam. Ah, alam nyo ba ang generic name ng mga DDS? Bopols.
Na? Ah. Pero ang totoong pangalan, ang scientific na tawag sa mga DDS, bobo, tanga-tanga, inutil, uto-uto, pangit, hampas lupa, mahirap, dugyot, patay gutom, magnanakaw, manlilinlang at sinungaling. Yan ang scientific pangalan or tawag ng mga DDS. Ang generic name nun, bobo. 'Di ba? Oh, mahirap bang intindihin? Kailangan ba hanap damihan pa natin? Ah, ang scientific na tawag sa mga DDS, marami. Pero ang generic name ng DDS is bobo. Na? Ganun yon mga kababayan. Ah, may ads lang. Ah, huwag po kayo mag-skip ng ads. Tapos sasabihin ni Sara, walang evidence. Putang ina niya. Itulog mo yan. Ipanood mo ng basketball yan. Ah, ipagawa mo ng ano yan, gasoline station. Ibigay mo yung ano, sulat kay ano, kay Mirot. Di ba? Yan ang resulta sa kakaselos. Lutang. Ah, yan ang kakaresulta sa selos mo, lustay. Selos ka kasi ng selos, eh, kasalanan ba yan na mas maganda si Marina kaysa sa'yo, kaya pinagpalit ka sa artista? <laughs> Di ba? Yan ang resulta na kung ang mismong pamilya hindi maresolbahan tapos nagbalak pang tumakbong presidente, loso mo day. Itulog mo yung magtinda. Anong sabi ng tatay mo? Day, kung ako sa'yo, day, mag-resign ka na lang, maggawa ka na lang tindahan, day. <laughs> Di ba? Yan sabi ng tatay mo. Mag-resign ka na lang, kay wala ka namang alam, kulang ka pa sa kaalaman sa politics, magtindahan ka na lang. Ah, yan ang sabi ng tatay mo. Bakit? Sabihin niya sa akin fake news? Pag ipakita ko ngayon yan at lalabas yan, na mismong si Digong nagsabi. Ha? Oh, ito, pakita ko ha. Digong, pina-resign si Sara. Kita naman natin yan ha.
Duterte pinatakbo si
Ayun, alam nyo na kung bakit
Ako na
Kung ako'y magdadala ng Sara
I would like to make this thing very, very clear. We are not putting up a strong party against the party of the president.
Wait lang mga kababayan, hindi maintindihan eh.
Sara Duterte sa totoo lang ah.
Ayaw ko na bumubuti, maiiwan. Wait, I felt
Kung ako'y magdadala
Natulala at natay.
Yes, good afternoon. Ngunit Mga kababayan,
Ito mga kababayan. Digong hindi marinig yung sabi eh. Digong pina-resign si Sara Duterte. Makita naman natin yan dito.
Dahil para sa akin, ito publicly ko sabihin ko na sa I'm addressing myself to Inday. Tapos si Inday nakikinig. Salamat ka na lang sa Diyos na ang tatay mo naging presidente, ikaw naging vice president. Bihirang-bihira yan, ibigay sa isang pamilya. Bihirang-bihira yan sa hindi lahat ng pamilya sa Pilipinas. Pasalamat na lang tayo. Now, as fast as you can get out of politics, maghanap buhay ka ng negosyo, basta mabuhay ka lang mapayapa, umalis ka na dyan sa huwag kang ambisyon na vice president ka na.
Kawawa ang Pilipinas.
Oo, Pilipinas.
Yun na nga.
Diba? O, anong sabi ni Digong? Inday, bihira lang sa pamilyang Pilipino na politician, ang tatay presidente, ang anak vice president. Huwag mo nang pangarapin mag-president, magnegosyo ka na lang. <laughs> Kulang ka pa sa kaalaman, day. Sabi ng tatay mo. Kulang pa. Ang sabi ni Digong, huwag mo nang pangarapin kasi bihira lang sa pamilyang Pilipino, ang tatay naging presidente, ang anak naging vice president. So, mag-resign ka na lang, magnegosyo ka na lang. Huwag mong gayahin si PBBM na ang tatay president, ang anak naging president. Kasi ang layo mo sa kalingkingan ni Marcos Jr. Sa salitaan pa lang, sa Inglisan pa lang, day, putang ina, day. Ewan ko lang kung saan ka pulutin. Sa basurahan ka pulutin, day. Ang pangit mo nga mag-English, pati mag-Tagalog, English pa. Putang ina.